Ako, sa tingin ko ha, um, from my experience, hindi natin binibi- ini-empower ang mga youth para humawak ng pera. Ang napansin ko when I'm with my in-laws or kunyari sa ibang bansa, eight, nine years old pa lang, o sige, this is, ano, kunyari, twenty euros.
Hmm.
You can only buy tw- something twenty euros. So, parang binibigyan sila ng
Mm.
Responsibility.
autonomy na sila ang bibili at magbabudget. Kung ano gusto mo, basta yan yung allowance mo.
Mm.
I, I don't know ah, pero sa inyo, kung yung mga anak nyo, binibigyan nyo ng allowance at what age? Siguro mga fifteen, sixteen na. Pero pag young pa lang sila, sa eight, nine, ten, yun, binibigyan na na sila ng financial literacy. Kasi it starts sa bahay eh.
Ito na naman yung sa kasabihan, ang hindi mo naranasan, gusto mong paranas sa anak mo eh.
Yun.
Oo.
Meron din.
Oo, oo.
Parang ang kamalian ng ang Pinoy tendency, hindi ko sinasabi, ba, ako lang siguro to, sa sobrang pagmamahal natin sa anak natin, ayaw natin silang tanggihan.
Mm.
Mm.
Ah.
Hindi, pares tayo dyan.
Lalo na pag may pera ka, ba't mo paparanas sa anak mo yung ano?
Mm.
Pero in a way, nagba-backfire doon kasi hindi nila nalalaman.
Yes.
Hmm.
Yung value ng money.
Kaya nga, Oo.
Oo, or minsan naso-spoil naso-spoil na.
Hindi nga sa pera, alam ko na marami nakikinig ng mga parents dyan.
Mm.
Ako, nagsumasayaw sa jeep, nakasabit, tumatawid ako.
Mm.
Ngayon yung anak ko, ayokong pag-commutein. Kasi may kakayahan ako ng sasakyan. Pero in a way, paano sila ngayon magiging street smart? So, ang daming factor eh.
Oo.
Ang daming factor, Doc, kung bakit ang Pinoy, Pinoy technically, lalo na pag family,
Oo.
Sa may ano din ako nabasa about ah, budgeting, yung style ng Japanese.
Hmm.
Ah, may tinatawag ng kakeibo.
Kakeibo.
Okay.
Kakeibo. I don't know if you've uh, heard of it.
Kakeibo. Never ko pa na, ano.
Kakeibo. Ang oo, um it was I think it was uh, created by one journalist no mga nineteen oh four ata basta.
Okay, bo.
Mm.
Gusto niya makatulong sa everyday na gastusin ng mga Japanese uh, ano to, wi- uh, housewife.
Mm.
So ginawa niya, yun sa kanila, pipili ka muna na, of course, andyan yung income mo.
Mm.
And then, uh, lalagay mo doon yung, yung target savings mo for, at the end of the month. So, una muna, income, and then savings. And then, yung naiwan mo na pera, i- from uh, minus na yung target savings mo, i ano mo, categorize mo, apat na categories. Needs, wants, culture, at extra.
Hmm.
Ang iba nga, mas nakakatakot yung ibang heading nila, survival, and then <laughs> yung options, and then leisure, and then extra. Pero same lang din, apat yon.
Okay, okay.
Every time na may bibilhin ka, ililista mo.
Mm.
And then ilalagay mo kung nasa needs ba siya, nasa wants ba siya. At hindi pwede, mas gusto nila sinusulat mo. Hindi yung cellphone or anything.
Oo.
Hmm.
Notes talaga kasi it's one of the main ano daw talaga uh, strengths ng uh, ng method na yon. Kasi when you write down all your expenses, nakikita mo talaga at napapaisip ka kung saan papunta yung pera mo.